Tanong, sapat ba ang pag-amin ng asawa sa isang private message o text conversation na ito ay may relasyon sa iba para mahatulan sa isang kasong adultery? Ang sagot, hindi. Hindi ito sapat na ebidensya sa isang kasong adultery. Ito ay corroborative evidence lamang o pangdagdag. Bakit? Kasi ang kasong adultery, kailangang patunayan na ang babae ay nakipagtalik o nakipagsiping sa iba na hindi nito asawa habang siya ay kasal pa. Yung text message, hindi pinapatunayan yung pakikipagtalik o pakikipagsiping. Pangalawa, pwedeng itanggi ng babae na hindi ito nakipagsiping o nakipagtalik at may relasyon lamang sa iba. Therefore, hindi ito sapat na ebidensya para mahatulan ang isang asawa ng kasong adultery.